Isang gabi noong ako'y nasa ika-6 na baitang, nagpaiwan ako sa eskwelahan dahil may kailangan pa akong tapusin na proyekto. Mag-aalas 6 na ng gabi at unti-unti nang nagdidilim.
Karamihan sa mga kaklase ko ay umuwi na, pero ako,
kailangan kong tapusin ang art project namin para bukas. Habang abala ako sa pag-aayos, naramdaman kong naiihi na ako. Sa sobrang pagmamadali, naalala ko na ang pinakamalapit na CR ay yung nasa likod ng lumang gusali ng paaralan. Isang CR na hindi na masyadong ginagamit dahil luma at sira-sira na. May mga sabi-sabi na may mga kababalaghang nangyayari doon, pero hindi naman ako naniniwala sa mga ganong bagay. Wala akong choice, kaya kahit medyo kinakabahan, pumunta ako roon. Pagpasok ko sa CR, parang may kakaiba na agad akong naramdaman. Ang dilim kahit may ilang bumbilya na kumikislap ng mahina. Nang pumasok ako sa isa sa mga cubicle, napansin kong parang malamig ang hangin sa loob. Mas malamig kaysa sa karaniwang nararamdaman ko. Mabilis kong ginawa ang kailangan ko at nang tatayo na ako para lumabas, bigla akong nakarinig ng pag-iyak. Tumigil ako. Naghintay. Walang tao sa paligid. Pero malinaw ang narinig ko, iyak ng bata. Dahan-dahan akong sumilip sa ilalim ng cubicle. Baka may ibang tao. Wala. Pero mas lalong lumakas ang iyak. Parang nasa labas lang ng pinto ng cubicle ko. Nanginginig na ako kaya binuksan ko ang pinto para makalabas. Paglabas ko, nakita ko ang isang batang babae na nakaupo sa sahig. Basa ang kanyang uniform at duguan ang mga paa. Hindi ko alam kung saan siya nanggaling, pero nang makita ko ang mukha niya, halos mapatili ako. Maputla ang kanyang balat at ang kanyang mga mata, wala, wala siyang mga mata. Nanlilisik lang ang malalalim na butas na parang diretsyong tumitingin sa akin. Hindi ako makagalaw. Gusto kong tumakbo pero parang hindi kaya ng mga paa ko. Tapos narinig ko siyang nagsalita. Mahina pero klaro, "Huwag mo akong iiwan dito." Sa lakas ng takot, tumakbo ako palabas ng CR. Hindi ko na inisip kung may makakasalubong ako. Pagbalik ko sa classroom, tumigil ako sa pintuan, hingal na hingal, at sinabi ko sa mga kasama ko ang nangyari. Hindi sila makapaniwala, pero simula noon, umiwas na ako sa lumang CR na yon. May nagsasabi na yung batang nakita ko raw ay estudyante noong unang panahon na nalunod sa loob ng CR nang bumaha dahil sa malakas na ulan. At mula noon, hindi na raw siya mapakali. Hinihintay ang mga susunod na magpaiwan sa kanya.